Sobrang nanlumo si Yu Yifan dahil hindi niya inakala na malalantad sa publiko ang kanyang ginawang kalokohan. Habang siya ay tulala, ang mga tagahanga naman niya ay nagngingitngit sa galit at hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Si Yu Yuan ang unang sumigaw, mariing ipinahayag na hindi ito kapanipaniwala. Sigurado raw siyang peke lang ito kaya hindi siya naniniwala. Ngunit biglang may napansin ang isa sa mga babae. Napako ang tingin niya sa isang dalagang may kulay rosas na buhok, at kaagad niyang itinuro na ito raw ay kapareho ng babaeng may maikling buhok. Sa sobrang gulat, mabilis na tinakpan ng babaeng short hair ang kanyang tato sa leeg, bakas ang matinding takot sa kanyang mukha. Hindi na nagpatumpik-tumpik ang ibang mga babae at agad nilang hinarap ang babaeng may kulay rosas ang buhok. Sunod-sunod ang kanilang tanong, kung kailan at paano niya nagawa ang bagay na iyon. Kasunod pa nito, galit nilang idinagdag na isa siyang napakawalang hiya, at anong karapatan daw ba niya para magsalita ng ganoon kay Brother Yifan. May isa pang ang mariing nagbanta na kayang-kaya raw nila siyang lapain at paghiwa-hiwalayin. Sa sobrang takot ng babaeng kulay rosas ang buhok, halos pasigaw niyang ipinakiusap na patawarin na lang siya. Ngunit bago pa siya tuluyang masaktan, pinatigil ni Yuyuan ang mga babae. Ipinahayag niyang may kumuha ng mga larawan sa kanilang kaguluhan at agad itong ipinost sa Xinlang. Ang headline pa raw ay, mga tagahanga ni Wu Yifan, pinagtulong-tulungan ang iskandalosang babae sa isang live event. At mas lalo pang ikinabahala ng lahat nang marinig nilang trending ito sa listahan ng mga maiinit na paksa. Dahil sa narinig, agad na nagtanong ang isa pang babae kung sino ang kumuha ng mga larawan. Itinuro ni Yuyuan ang isang babaeng nasa gilid niya at mariing ipinahayag na anggulo ng pagkakakuha ng litrato ay malinaw na mula sa kanya. Hindi pa siya nakontento at idinagdag na ang nagpost nito ay gumagamit pa ng avatar na may lagda ni Luhan. Kaya naman galit niyang ibinulgar na isa itong tagahanga ni Luhan na pumasok lamang upang siraan at maghukay ng negatibong impormasyon laban kay Brother Yifan. Mariin pa niyang isinugod sa iba na huwag hayaang makatakas ang especially iya. Ngunit hindi nagpatalo ang babaeng itinuro. Galit din itong itinuro si Yuyuan at mariin niyang sinabi na may mas mabigat siyang ibubunyag. Ayon sa kanya, si Yuyuan mismo ay nagnanakaw ng malaking bahagi ng pondo. Tuwing may perang nalilikom para kay Yifan, kinukuha niya ang malaking parte nito para sa sarili. Maging ang mga donasyon ng mga fans at maging ang kontribusyon para sa Hope Project sa pangalan ni Yifan ay ginagawa raw niyang sariling pagkakakitaan. Dahil sa rebelasyong iyon, agad na nagbago ang tingin ng mga tagahanga.
Isa-isa silang tumingin ng masama kay Yu Yuan, at tila handa na siyang lapain. Sa nakikita niyang pagtingin ng lahat sa kanya, sobrang natakot si Yu Yuan at agad siyang nagpalusot. Mariin niyang sinabi na kasinungalingan ang lahat ng iyon. Dagdag pa niya, kahit pa may pagkukulang ang mga regalo, ano naman daw ang problema roon? Wala raw pakialam ang mga artista sa mga regalo ng kanilang mga tagahanga. Hindi man lang daw nila iyon binubuksan at basta na lamang itinatapon. Kaya kung kumikita man siya ng kaunting perang pinaghirapan, wala raw mali doon. Ngunit hindi na naniwala ang mga babae sa kanyang palusot. Sabay-sabay nilang hiningi na ibalik ni Yu Yuan ang kanilang pera. At doon na nagsimula ang kaguluhan, dahil agad nilang sinugod si Yu Yuan at pinagtulungan itong bugbugin. Samantala, sa gilid ng eksena, hindi napigilan ni Lin Xin na mapangiti. Sa isip-isip niya, mas kapana-panabik pa ito kaysa sa isang pelikula. Habang nagaganap ang lahat ng iyon, biglang malakas na tumayo si Wu Yifan. Mariin niyang itinapon sa sahig ang iniinom na alak, at sa sobrang taranta ay mabilis siyang tumakbo upang makatakas. Habang tinatahak ang daan, pilit niyang pinapakalma ang sarili at paulit-ulit na iniisip na kailangan niyang makatakas agad. At sa kanyang isipan, isa lang ang naging plano. Una, kailangan niyang makalipad patungo sa bansang Maple Leaf. Ngunit biglang napatigil si Wu Yifan sa kanyang pagtakbo dahil sa harap mismo niya ay nakaharang ang mga pulis. Mariin nilang sinabi na si Wu Yifan ay kailangang sumama sa presinto. Hindi na siya nakapagsalita pa at agad siyang pinasasan. Kasunod nito, pinasasan din ng mga pulis ang manager ni Wu Yifan dahil itinuturing din itong kasabwat kaya isinama na rin nila. Habang dinadala siya, mariing ipinaliwanag ni Wu Yifan sa mga pulis na peke ang lahat ng video na kumakalat. Ayon sa kanya, ginamitan iyon ng artificial na intelihensya upang manipulahin ang mukha niya at palabasin na siya ang may sala. Pilit niyang iginigiit na inosente siya. Samantala, nanlumon na lamang ang direktor at iba pang miyembro ng crew ng palabas. Ang nasa isip ng direktor ay wala na silang pangunahing artista, kaya imposibleng maipagpatuloy pa ang kanilang drama. Napatingin tuloy sila kay Lin Xin, at sa isip nila, napakamisteryoso ng taong ito. Isang simpleng tawag lang ang ginawa niya ngunit isang sikat na idolo ang tuluyang nagiba, parang langgam na pinisak sa isang iglap. Sa kalagitnaan ng lahat ng iyon, humarap si Lin Xin sa direktor at ipinaalala dito na huwag kalimutan ang bayad sa doble katawan at isama na rin ang halaga ng mga kahon ng pagkain. Sa kanyang isipan, walang dahilan para hindi bayaran ang mga iyon.
Pagkatapos, muling tumingin si Lin Xin kay Shi Luobing at mariin niyang sinabi na tapos na ang palabas at oras na para umalis. Habang hawak niya sa balikat si Shi Luobing, malungkot pa niyang nasabi na tapos na ang lahat, tuluyan nang natapos. Nang makita ni Lin Xin ang reaksyon ni Shi Luobing, agad niyang naisip na likas na mahilig sa drama ang dalagang ito pagdating sa damdamin. Kaya lumuhad siya sa harapan nito at mahinahon na ipinaliwanag na ang isang taong may pangarap at talento tulad niya, kung mapipigilang magpatuloy sa paggawa ng pelikula dahil lamang sa isang walang kwentang kontrata, ay isang tunay na kawalan para sa industriya. Aniya pa, doon nagiging lubhang hindi patas ang lipunan. Sa narinig na iyon, agad na napatigil sa pag-iyak si Shi Luobing. At sa sandaling iyon, ipinaabot sa kanya ni Lin Xin ang isang napakaliwanag na ideya. Ipinakita niya ang kanyang nakataas na daliri at nakangiti niyang sinabi na mag-i-invest siya upang magtayo ng sariling kumpanya sa larangan ng pelikula at telebisyon para kay Shi Luobing. Doon, siya mismo ang bubuo ng sariling team at makakagawa ng sarili niyang mga palabas. Sa narinig na iyon, hindi makapaniwala si Shi Luobing. Sobrang nabigla siya at halos hindi maipaliwanag ang kanyang damdamin dahil ang isang bagay na hindi man lang niya inakalang mangyayari ay mismong inaalok sa kanya ni Lin Xin, ang magkaroon ng sarili niyang film company upang makagawa ng sarili niyang mga palabas. Makalipas ang ilang sandali, nakapagbihis na si Shi Luobing at nagsimula na silang umalis sa lugar. Habang naglalakad sila, hindi napigilan ni Shi Luobing na itanong kay Lin Xin kung totoo ba na gusto nitong mag-invest para makapagsimula siya ng sariling film company. Nagsimula pa siyang magsabi na isa lang naman siyang, ngunit hindi na niya natapos ang kanyang mga salita dahil agad siyang pinutol ni Lin Xin. Mariin niyang sinabi kay Shi Luobing na magkaroon ito ng kumpiyansa sa sarili. Maangas pa niyang itinuro ang kanyang sarili at idinagdag na hinding-hindi magkakamali ang kanyang paghuhusga, dahil nakikita niyang malaki ang potensyal ni Shi Luobing. Sa sandaling iyon, biglang naalala ni Shi Luobing ang sinabi ni Lin Xin noon na totoo ngang ang masamang pera ay palaging nagtutulak palabas sa mabuting pera. Dahil dito, labis siyang namula at nabigla. Nahihiya pa niyang sinabi kay Lin Xin na nauunawaan na niya, isang misteryosong tao pala ito sa industriya ng libangan. Kasunod nito, bigla niyang tinanong si Lin Xin kung babaguhin ba nito ang buong industriya. Sa narinig na iyon, medyo nabigla si Lin Xin. Sa kanyang isip, masyadong malawak ang imahinasyon ng dalaga. Naiilang pa niyang isinagot na tama siya, oras na nga para yugan ang industriya ng libangan sa buong China. Sa mga salitang iyon, lalo lamang humanga si Shi Luobing kay Lin Xin.
Labis ang kanyang pasasalamat at tinawag pa niya itong maestro. Buo ang kanyang loob ng ipangako niya na gagawa siya ng pinakamagandang pelikula, ang magiging pinakamalaking kikitain, at agad niyang mababayaran ang isandaang milyong utang. Ngunit nakangiti lamang si Lin Xin at mariing sinabi na limandaang milyon muna ang ililipat niya sa kanya. Ayon kay Lin Xin, ang laki ng film at television company ay dapat tumugma sa laki ng investment. Dahil doon, nabigla si Shi Luobing at agad niyang sinabi na hindi pa niya nasasabi kay Lin Xin ang kanyang pangalan. Agad naman siyang sinagot ni Lin Xin na tawagin na lang siya nito bilang Lin Xin. Sa sobrang tuwa, masigla namang sinabi ni Shi Luobing na magdagdagan sila sa WeChat. Mabilis ding sumang-ayon si Lin Xin at doon nagsimula ang pagiging magkaibigan nila sa WeChat. Ngunit sa sandaling iyon, biglang lumabas si Cha Cha. At nang makita niyang may kasamang babae si Lin Xin, sobra siyang nagulat. Hindi kasi normal para kay Lin Xin na may kasamang babae, at higit pa, napakaganda pa nito. Nang makita siya ni Lin Xin, agad niyang sinabi na napaka-coincidental ng kanilang pagkikita at tinanong kung natapos na ba nitong kunan ang maikling video. Mabilis na lumapit si Cha Cha sa dalawa at tinanong agad si Lin Xin kung sino ang magandang babaeng kasama niya. Mahinahon namang nagpakilala ang babae at sinabing siya si Shi Luobing. Kaagad namang tinanong ni Cha Cha si Lin Xin kung kaibigan ba niya ito, ngunit si Shi Luobing na mismo ang sumagot na kakikilala lang nila. Sa narinig na iyon, agad na lumapit si Cha Cha kay Lin Xin, kumapit sa kanyang braso at mariing sinabi kay Shi Luobing kung totoo ba ang sinasabi niya. Ipinaalala pa niya na totoo ngang kahanga-hanga si Lin Xin, dahil sa loob lang ng wala pang isang oras mula nang magkakilala sila, niregaluhan na siya nito ng tatlumpung milyong halaga ng sports car. Sa narinig na iyon, napaisip na lang si Lin Xin at nasabi sa sarili na wala namang nagtatanong. Dahil nakita ni Shi Luobing na may kasamang babae si Lin Xin, nagsimula na siyang maglakad palayo. Ipinaalam pa niya kay Lin Xin na uuwi na muna siya upang agad na iguhit ang kontrata at ihanda ang plano para sa limandaang milyong pisong investment. Sa narinig iyon ni Cha Cha, labis siyang nabigla. Hindi siya makapaniwala na ganoon kalaking pera ang ipinagkaloob ni Lin Xin kay Shi Luobing. Napatanong na lamang siya sa kanyang isipan kung gaano na ba katagal magkakilala si Lin Xin at ang babae, at bakit napakabilis nitong nag-invest ng limandaang milyon para rito. Dahil doon, agad na nagsalita si Cha Cha at sinabi kay Shi Luobing na huwag muna itong magmadali. Lampas alas singko na raw ng hapon, kaya mas mabuti na kumain muna silang tatlo. Kaagad ding sumang-ayon si Lin Xin at sinabi na siya mismo ang mag-iimbita.
Sa narinig na iyon, nabigla si Shi Luobing at may pagkailang niyang sinabi na medyo nakakahiya. Ngunit lalo lamang inilapit ni Cha Cha ang kanyang dibdib sa braso ni Lin Xin at may halong panghahamon niyang sinabi kay Shi Luobing na wala namang dapat ikahiya. Normal lang naman ang kumain kasama ang isang investor. At kung tutusin, kahit may limandaang milyong halaga ng investment, hindi naman siguro magiging malaking abala ang isang simpleng kainan, hindi ba, Luobing? Agad namang humingi ng tawad si Shi Luobing, kaya nagmamadali niyang sinabi na sabay na silang kumain. Humingi siya ng dispensa at ipinaliwanag na hindi siya malinaw na nakapag-isip kanina, kaya siya na ang sisigot sa kanilang pagkain. Habang pinagmamasdan ni Cha-Cha si Shi Luobing, agad pumasok sa isip niya ang isang mapanuyang kaisipan. Ang tinatawag nitong investment cooperation. Para bang isang patibong ng pulot, isang bitag ng tukso. Sa isip-isip ni Cha-Cha, saan kaya nanggaling ang babaeng ito na ubod ng landi at mukhang manloloko lang? Subukan niyang perahin si Lin Xin. Hindi, kailangan muna niyang dumaan sa kanya bago pa man mangyari iyon. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa isang mamahaling restaurant. Habang nagsisimula silang kumain, ikinwento ni Shi Luobing na noong panahong iyon ay lubos siyang desperado, ngunit maswerte raw siya dahil nakilala niya si Lin Xin. Samantala, habang nakaupo si Cha-Cha, nagsimula siyang maghalungkat sa kanyang cellphone. Habang walang tigil sa pag-swipe, sumagi sa kanyang isipan na ang pangalang Shi Luobing ay tila pamilyar. Napaisip siya at halos iutos sa sarili, alamin ang pinagmulan ng babaeng ito. Siguradong isa lang itong artista sa mababang antas. At sa mismong sandaling iyon, bigla niyang nasilayan ang trending list. Nang makita niya iyon, labis siyang nagulat dahil naroon mismo si Shi Luobing na kasalukuyang nagte-trending. Napagtanto pa niya na ito'y nangyari lang ngayong hapon. Sa isip-isip niya, talaga bang ganyan si Wu Yifan? Kasabay ng kanyang pagkamangha, tumingin siya kay Shi Luobing habang patuloy na nag-iisip. Napagtanto niya na ang babaeng ito pala ay nagtapos mula sa tanyag na Imperial Drama Academy. Taglay nito ang kagandahan at talento, kaya't pinag-agawan siya ng maraming kumpanya ng aliwan pagkatapos ng kanyang pagtatapos. Galing pa siya sa isang maayos na pamilya at ginusto niyang magtagumpay gamit lamang ang sarili niyang kakayahan, kaya pinili niyang pumirma sa Tianhuang Entertainment sa lungsod ng Jiang upang maging isa sa kanilang mga artista. Maganda na, may maayos na pinagmulan, mataas ang pinag-aralan, at ngayon ay trending pa, sigurado, nakatakda na ang kanyang tagumpay sa karera.
Dahil sa mga natuklasan, biglang nakaramdam ng pagkadismaya si Cha Cha sa kanyang sarili. Pumasok sa kanyang isip ang pait ng katotohanang siya ay isa lamang bahagyang kilalang babaeng streamer. Ngunit sa parehong sandali, napansin niya ang isang trending na video na may pamagat na kamanghamanghang eksena ni Shi Luobing kasama ang isang gwapo at sikat na aktor. Agad niya itong pinindot, ngunit lalo pa siyang nabigla nang mapansin na mayroon pang isa pang sobrang patok na video sa trending. Pagbukas niya, halos matigilan siya dahil ang nandoon ay isang eksena kung saan magkahalikan sina Lin Xin at Shi Luobing. Labis siyang nagulat sa kanyang napanood na hindi na siya nakapagsalita pa. Sa kanyang isipan, napatanong na lamang siya, paano nangyari ito? Kakakilala pa lang nila, tapos bigla na lang may eksenang halikan kasama ang isang tagalabas. Ang babaeng ito ay tunay na kakaiba. Siguradong matagal na niyang alam na si Ginoong Chen ay si Lin Xin. At ngayong araw, sinadya niyang gumamit ng mga pakana sa gitna ng pagtatanghal upang ipagtanggol siya ni Lin Xin at gumastos pa para sa kanya. Kung hindi, paano magkakaroon ng ganitong klaseng pagkakataon? Dahil dito, napakuyom ng mahigpit ang kamao ni Cha Cha habang paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili na hindi niya maaaring hayaang magpatuloy ito. Kung pababayaan niyang ganito na lamang, tiyak na maaagaw si Lin Xin sa kanya balang araw. Makalipas ang ilang sandali, natapos na rin silang kumain. Paglabas nila ng restaurant, agad namang nagpaalam si Shi Luobing at iniwan ang dalawa na magkasamang naglalakad. Nang makaalis na si Shi Luobing, humarap si Lin Xin kay Cha Cha at ipinaalam na uuwi na siya. Ngunit bago pa siya makaalis, agad siyang pinigilan ni Cha Cha at nagsabi ng, sandali lang. Namumula ang kanyang mukha habang mahinahon niyang ipinaliwanag kay Lin Xin na tungkol doon sa hulugan, gusto na niyang bayaran iyon ngayon. Sa kanyang isipan, nagpasya si Cha Cha. Kung gusto ko ang isang tao, aaminin ko ng direkta. Sa narinig ni Lin Xin, hindi rin niya napigil ang mamula ang kanyang pisngi. Napatapat siya kay Cha Cha at inamin na medyo nai-excite din siya tungkol doon. Dahil sa naging sagot ni Lin Xin, agad namang hinawakan ni Cha Cha ang kamay nito at mabilis siyang hinayla. Masiglang sinabi ni Cha Cha na nakapag-book na siya ng isang silid at nagyaya na mag-livestream sila sa itaas. Nagtataka namang nagtanong si Lin Xin kung paano siya makakapag-livestream kung may binabayaran pa siyang hulugan. Sagot naman ni Cha Cha, habang may mapang-akit ng ngiti at itinaas pa ang kanyang daliri, na kailangan mong mag-livestream kahit na nagbabayad ka pa ng hulugan.
Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa kwartong kinuha ni Cha Cha. Pagkapasok nila, agad niyang pinaupo si Lin Xin at sinabing manatili muna ito sa gilid. Samantala, nagsimula na si Cha Cha na ayusin ang kanyang cellphone para sa live stream. Habang nakaupo sa harap niya si Lin Xin, nagtanong ito na parang naguguluhan kung paano ba nila ito gagawin. Hindi na siya sinagot ni Cha Cha at diretsyong sinimulan ang kanyang live. At sa pag-umpisa pa lang ng live stream, masiglang binati ni Cha Cha ang kanyang mga manunood ng magandang gabi, tinawag pa niya silang mga kapatid at pamilya. Agad ding bumuhos ang napakaraming komento. May nagsabing, sa wakas, nandito ka na, si Missus Chacha ay dumating na rin. May isa pang nagbanggit na nag-ipon siya ng buong linggo para lang makapagbigay ng suporta kay Cha Cha. May mga nang-aasar pang nagsabing, mas mabuti sigurong pinag-uusapan mo ang sahod mo. At may mga nagtataka pa kung bakit parang nasa hotel ang background. Hindi ba't si Chacha ay pumunta sa Yanjiang para mag-shoot ng short videos na parang galing sa boyfriend perspective? Hindi ba't dapat sa bahay ka na lang nakatira imbes na sa hotel? Sa dami ng mga komento, humarap si Cha Cha ng seryoso sa camera. Mariin niyang sinabi sa kanyang mga manunood na may isang napakahalagang bagay siyang gustong ipahayag. Inamin niyang maikli pa lamang ang panahon mula nang magkakilala sila. Noong una raw, hindi niya akalain na magkakagusto siya dahil hindi siya naniniwala sa pag-ibig. Ngunit habang sinasabi ito, si Lin Xin ang tunay na pinatutungkulan ng lahat ng kanyang mga salita. Dagdag pa ni Cha Cha, kamakailan lang niya napagtanto na matagal nang napuno ng pagmamahal ang kanyang puso, at iyon ay para kay Lin Xin. Sa naririnig ni Lin Xin, biglang namula ang kanyang pisngi. Napaisip siya sa sarili, inaamin ba niya sa akin? Matapos sabihin iyon, nagbago ng pwesto si Cha Cha, ipinakita ang kanyang magandang katawan sa harap ng kamera at mariing idinagdag na nakakahiyang sabihin ng diretso ang kanyang nararamdaman. Mabuti na lang daw at walang buntot ang tao, dahil kung meron, siguradong iwinawagayway niya ito tuwing kasama si Lin Xin. Sa narinig na iyon, labis na namula si Lin Xin at hindi na itago ang kanyang tuwa. Sa kanyang isipan, hindi siya makapaniwala na mayroong ganitong klase ng tapang ang isang pag-amin. Para bang napakabol, ngunit iyon talaga ang estilo ni Cha Cha. Kasabay nito, habang nanliliit pa ang kanyang mga mata at namumula ang kanyang pisngi, pabulong niyang sinabi kay Cha Cha na hindi ba siya natatakot na mawala ng mga tagahanga sa pag-amin ng live sa harap mismo ng lahat.
Agad namang inilagay ni Cha Cha ang kanyang daliri sa labi at mahina siyang sinabihan na huwag itong ipaalam sa iba. Sa mga nakikita ng kanyang mga fans sa live stream, agad silang nagpaulan ng mga komento. May nagsabi pa na, kanino ba nagpapahayag ng damdamin si Cha Cha? Ako iyon. Ako ang sikreto niyang nobyo. May isa namang nag-isip na bahagi lamang ito ng tinatawag na Boyfriend Perspective Series ni Cha Cha at may storyline pa. May mga sumang-ayon at nagsabing tama, ito nga ang boyfriend perspective. May iba pang nagkomento ng, sige, hindi ko sasabihin. Lihim lang nating dalawa ito. Ibibigay ko pa sa iyo ang buong sahod ko. Sa mga narinig na iyon, labis na humanga si Lin Xin at naisip niya na kasama rin pala ang mga fans sa mismong palabas ni Cha Cha. Hindi pa doon natapos ang mga komento. Sunod-sunod na nagpahayag ang mga tagahanga na gusto pa nila ng karagdagan. Hala, para akong mamamatay sa boyfriend perspective ngayong gabi. Mas marami pa, Cha Cha. Sobrang gusto ko itong panoorin. Agad namang kumandat si Cha Cha sa kanyang mga manunood at buong kumpiyansang sinabi na syempre, pagbibigyan niya sila. Pagkasabi noon, dahan-dahan siyang lumapit sa kamera at mariing ipinahayag na iyon ang magiging kanyang unang halik. Nagulat si Lin Xin sa biglaang paglapit ni Cha Cha. Hindi niya inasahan ang gagawin nito, lalo na't nakikita pa sa kamera ang magandang hubog ng katawan ng dalaga. Sa anggulo na nakikita ng mga fans, agad silang nagreaksyon at nagsabing, ako rin. Una ko rin ito. Anggulong ito, patay na ako. Ang unang halik ni Cha Cha ay para sa akin. May mga idinagdag pang, sobrang saya kong panoorin ito. Nang tuluyang makalapit si Cha Cha kay Lin Xin, agad niya itong hinalikan. Hindi na pumalag pa si Lin Xin dahil iyon din mismo ang kanyang hinihintay. At matapos ang kanilang matamis na halik, namumulang nagtanong si Cha Cha kung ano ang gusto niyang gawin niya pagkatapos. Mahinang tugon ni Lin Xin na nais niyang makita si Cha Cha na nakasuot ng stockings. Dahil dito, agad na humiga si Cha Cha at itinaas ang kanyang mahahabang hita, ipinakita ang kanyang mga binti sa harap ng kamera. Sa mga fans na nanunood, mabilis na dumagsa ang mga komento. May nagsabing gusto pa nila ng higit pa. May iba pang nagbiro kung na-block ba ng system ang ilang salita kaya naging simpleng karakter na lang. May isa namang nagkomento na, maganda ring tingnan si Cha Cha kapag nakasuot ng stockings. Habang ang iba na may nagsabing iba raw ang gusto nila, mas gusto nilang panoorin kung paano niya ito hinuhubad.
Habang nakataas ang kanyang mga hita, idiniretso ni Cha Cha ang mga ito papunta sa hita ni Lin Xin at sinimulang ikuskos doon. Pagkatapos noon, kinuha niya ang bote ng alak na nasa tabi lamang ni Lin Xin at pinaglaruan ito gamit ang kanyang mga paa. Sa nakikita ni Lin Xin na ginagawa ni Cha Cha, lalo lamang nag-init ang kanyang buong katawan. Sa kanyang isipan, hindi niya maiwasang mapahanga at pasukwan ang sitwasyon. Sobrang galing niya rito, sino ba ang makakapalag sa kanya? Dahil sa matinding tukso, hindi na nakapagpigil si Lin Xin. Agad siyang sumugod kay Cha Cha, at buong lakas itong inihiga sa kama habang mahigpit na hinahawakan ang magkabilang kamay ng babae. Sa ginawa ni Lin Xin, napangiti lamang si Cha Cha, dahil malinaw na tagumpay ang kanyang matagal ng planong bitag. Nakangiti at puno ng lamang ang kanyang tinig nang sabihin niya. Patay na ang live stream. Kapatid na Lin Xin, huwag ka nang umalis ngayong gabi. At sa mismong sandaling iyon, nadagdagan ng limang porsyento ang favorability ni Cha Cha kay Lin Xin. Dahil sa pagtaas ng damdamin ni Cha Cha para sa kanya, biglang lumabas ang sistema ni Lin Xin at malamig na nag-anunsyo. Ang favorability ni Cha Cha ay umabot na sa siyamnapu't dalawa. Unang yugto ng kontra-atake, kumpleto. Gumastos ng tatlong daan tatlumpu't dalawang milyon na gintong pondo ng kontra-atake para kay Cha Cha. Ibabalik ang sampung porsyento, tatlumpu't tatlong milyon at dalawang daang libo na yuan, na ilipat na sa iyong personal na account. Gantimpala, tataas ng isa ang lahat ng katangian. Kasalukuyang antas ng lahat ng katangian, anim. Gantimpala, pumili ng isa sa tatlong kasanayan. Mangyaring pumili sa loob ng itinakdang oras. Una, A-rank na kasanayan sa pagmamaneho. Ikalawa, A-rank na kasanayan sa badminton. Ikatlo, B-rank na kasanayan sa pagtatahi. Ngunit sa mga oras na iyon, hindi na muna pinansin ni Lin Xin ang kanyang sistema, dahil abala pa siya sa nagaganap sa pagitan nila ni Cha Cha. Habang patuloy ang kanilang ginagawa, kapansin-pansin ang kumikislap na marka sa hita ni Cha Cha na naglalaman ng mga salitang direktang nasa ibaba.